Magandang araw mga ka-auto. So narito ngayon tayo sa ating mga kaibigan mekaniko. So paggagawa natin dito, pabababa natin yung crankcase, palilinis natin, sabay change oil natin. Kasi ito mula nung nabili ko hindi pa nabubuksan yung crankcase nito. Sigurado madumi na to kaya pabababa na natin. Tapos medyo may mga leak din yun, yung tagas, adi ating papano na rin. Tatanggal na din natin yung tagas. Update ko lang ulit kayo. So yan mga ka-auto, tumataas na ngayon yung ating crankcase. Ginagawa. Yan, kinakalas.
Oo, nasabitan. Mababa yata yung owner mo, no?
Van yun?
Ay, oo, yung Liteace.
Palit makina na.
Oo. Nasayad din, dapat din nataas, no?
Sumabit niyan eh. Nabili ko ganyan na.
Hmm, pwede namang itaas yun. Ba hindi nasabit?
So ito na mga ka-auto. Nahinangan na, pati yung loob pinahinangan ko na para siguradong hindi tatagas. Ayan, nilagyan na ng tubig para makita kung tatagas hindi. So wala nang tumagas, okay na to. So ikakabit na lang ito dun sa ilalim. Update ko ulit kayo.
Yung mga auto ay sasalpak na.
As pangga, bumaba yung pangga. Bumaba. Hindi kaya. Tama, nakatama. Yan, yan.
Matigas na rin yung vacuum hose niya to. Uh, pinapalitan na rin natin yung bago. Ito, Japan naman to. Magandang klase na yung kinuha natin. So, ito mga ka-auto. Naikabit na yung ating crankcase. Ayan. Oil pan. So ito, pinatutuyo lang yan para yung gasket ay ano, matuyo. Para hindi magkatagas. So, yan na yung itsura niya ngayon. Nag-iba-iba naman kumpara dati sa yuping-yupi talaga kanina. Ayan, hindi na yan masyado yupi, oh. Iba itsura. Sana mawala na yung tagas niya. So ngayon, ito. Sasalinan na lang yan ng langis. So ano muna siya. Pinatutuyo lang yung ilalim. Yung gasket na nilagay. Salinan ng langis na okay na to.
Aga manood pag tricycle.
Oo. <laughs> Ayan yan, sasalinan na ng langis.
Castrol oil. May binibigay sa akin doon sa ano, sa auto supply, two hundred lang daw per liter. Castrol din. Ako din na ako, nasanay na rin eh. Sana mawala ng tagas niya. Pero siguro kahit mga kalahating litro.
Hmm. Ayun, kalahati yan. Bo.
Kalahati nga.